Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Mga puso, nandito nga po tayo sa motorcycle.
Medyo umuulan na naman ho dito. Unang balita.
Paalala po sa mga motorista, nag-inspeksyon po ang mga otoridad ngayong election period na. At may ilang paalala ang mga nasa P N P para masigurong lehitimong operasyon ang checkpoint na daraan sa inyong lugar. May unang balita live si Bam Alejo. Bam!
Igan, good morning. Dahil may paparating na eleksyon ngayon twenty twenty-five, mas marami ang makikitang Comelec checkpoints, lalo at umiiral ang gun ban. Pasado alas tres na madaling araw, ganito ang tagpo sa Buendia, Makati City. May Comelec checkpoint. Isang indikasyon na mas pinaiigting na ang seguridad para sa midterm election sa Mayo. Bukod sa nakapwesto mga pulis, iniisa-isa rin ang mga motoristang dumaraan sa checkpoint. Wala pa nasisitang lumabag sa gun ban ng pulisya. Ganito rin ang sitwasyon sa isa pang checkpoint sa J P Rizal sa Makati City. Visual inspection lang ang pwedeng gawin sa mga checkpoint. Ibig sabihin, pwede lang ipababa ang bintana ng sasakyan. Hindi pwedeng pababain ang mga motorista at pasahero. Hindi rin pwedeng buksan ang mga trunk o compartment ng mga sasakyan. Iiral ang election period hanggang June eleven sa mahigit one thousand four hundred checkpoints sa buong bansa. May ilang nahuli na sa paglabag sa gun ban. Paalala ng pulisya, hindi maaari magbitbit ng baril kung walang exemption ng Comelec. Tanging uniformed personnel lang ang pwede pero dapat naka-duty rin sila. Kahit ang security ng mga kandidato kailangan mag-apply ng exemption. Dagdag pa ng P N P, ang mga lehitimong Comelec checkpoint dapat nakapwesto sa maliwanag na lugar. May malaki rin itong karatula at dapat naka-uniforme ang mga pulis. Wala pa raw na mamonitor na banta ang P N P ngayong election period.
Limited lamang po yan sa visual inspection. So hindi po dapat uh, pipilitin yung mga nakasakay po doon na buksan yung kanilang glove compartment, yung kanilang luggage compartment. So ang pakiusap po natin na na volunteer na po ibaba yung kanilang mga bintana, pati po yung sa likod, para tignan din po kung may mga kasakay po kayo. Unless of course may makikita po na kahina-hinala yung mga pulis po natin, like, let's say nakita po may baril po doon o kaya merong nakagapos doon, may nakapiring doon o may mga struggle po. That's the only time po na mai, pwede pong mai-request po ng mga pulis na nagbabantay sa Comelec checkpoint na ipatayin po yung uh, sasakyan.
Kasabay na simula ng election period, umiiral na rin ang gun ban at iba pang mga hakbang para higpitan ang seguridad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaugnay niyan at iba pang paghahanda sa eleksyon twenty twenty-five. Makakapanayam po natin si Comelec Chairman George Garcia. Chairman, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Igan, at magandang umaga din po sa mga kababayan natin.
Bukod po sa checkpoints, ano pa po mga hakbang ginagawa ngayong nagsimula na ang election period?
Siyempre po, Igan, maliban po dyan, patuloy kaming tumatanggap ng mga application para sa exemption dyan sa gun ban. And at the same time, uh, atin din po ipinapatupad yung ban sa pag-appoint, pagpo-promote, pagpa-, pagsususpend, pagta-transfer sa pamahalaan ng walang exemption mula sa Commission on Elections. Pero dapat po maunawaan ng mga kababayan natin, hindi po kasama ang opisina ng Ombudsman sa prohibition na ito, and therefore, hindi kinakailangan kumuha ng Ombudsman ng exemption mula sa Commission on Elections.
Sa ngayon po, ilan po ang uh, masabi nating na-aresto na dahil sa paglabag sa gun ban, hindi daw nila alam.
Nakakaanim na po, uh, Igan, meron po sa <laughs> Malasiqui, Iloilo, sa Cainta, Rizal, meron din po uh, dyan sa may bandang Buluan sa Maguindanao. So medyo yung mga argumento nilang hindi nila alam, paulit-ulit po tayo, araw-araw tayo nananawagan. At the same time, sinasabi natin, lahat ng lisensya nila, permit to carry, suspended pagdating ng Enero dose.
Para po sa kapakanan ng ating mga nanonood ngayon, ano ho ba guidelines itong gun ban? Pwede ho bang makakuha ng exemption o covered po ang lahat?
Dapat po absolutely ay uh, covered ang lahat. Subalit yung mismo pong batas natin at yung resolution ng COMELEC nagpo-provide po ng certain exemptions. For example, yung ating po mga, uh, uh, mga miyembro po ng Supreme Court, yung po mga judges, yung prosecutors, P A O, uh, mga secretaries o kalihim ng mga ahensya ng pamahalaan, U S E C, A S E C.
Opo.
At meron din po tayo mga ilang individual na binibigyan ng exemption, lalo na po yung mataas ang, uh, ang threat sa kanilang buhay dahil sa kanilang pag-, pagiging negosyante o kaya naman dahil sa pinaperform nilang trabaho.
Opo. So, kailangan may ipakita sila exemption sa uh, mga sisita.
Tama po, uh, uh, Igan. So yung iba pong mga naaresto, simula po kahapon, nagpapakita ng lisensya, nagpapakita ng permit to carry, wala naman po exemption mula sa COMELEC. So just the same, aarestuhin pa rin sila at kukumpiskahin pa rin po yung kanilang mga dala ng mga armas.
Sa checkpoint ho, uh, visual lang po, ano? Hindi pwedeng buksan ng trunk o palabasin ng ating mga motorista, Chairman.
Tama po kayo, Igan. Visual search lang po ang pwedeng gawin ng ating mga tauhan ng P N P, A F P, kung meron mang naandyang A F P, kasama ang Bureau of Fire Protection o Philippine Coast Guard. Bagamat, wala naman po makakapigil sa mismong motorista na sa mismo voluntarily, Igan, magbukas o kaya mag, uh, pumayag na, na bubuksan halimbawa yung kanyang trunk o yung likod na sasakyan. So yan naman po ay para uh, masigurado lang na wala naman siyang tinatago o ginagawang masama.
Ano pong kaibahan, Chairman, ng checkpoint sa nasa red, orange at yellow categories kumpara doon sa nasa green na category?
Kapag po green, absolutely, napaka-generally peaceful po yung lugar, walang insidente ng karahasan kahit yung mga nakakaraang halalan. Pagka po kasi red category, uh, Igan, most recently, maaari nagkaroon ng karahasan, although hindi ito election-related, pero nung mga nakakaraang election, lagi na lang merong karahasan na election-related. Uh, Yun naman pong orange, yan, yan more or less, Igan, binabat-, binabantayan na natin na posible maging red dyan. At yung nasa yellow naman ay meron lang pa isa-isa na insidente ng karahasan. Yan po, Igan, yung mga categorization na yan, yung red, orange, yellow, green, yan po ay address sa amin, sa P N P at sa A F P. Hindi yan sa mga mamamayan ng lugar. Kaya hindi dapat ikatakot ng mga lugar kung kayong ay nasa red category. Kasi ibig sabihin lang, gusto namin mag-preposition ng puwersa ng mga ng law enforcement authorities at mas mabilis na aksyon o reaksyon kung sakasakali magkakaroon ng kaguluhan.
At paalala po, kailan po yung gun ban at uh, itong mga checkpoint na magtatagal?
Magtatagal po ang gun ban. Nagsimula yan po kahapon at uh, yan po ay one hundred twenty days before the election. Naandyan na po yan at tatagal po yan tatlumpung araw after the election.
After. Okay. Meron tayong uh, panganib o pangamba rito sa text spoofing na maaaring magamit daw po sa kampanya. Uh, ano na po ang gagawin ng Comelec dito?
Tayo po'y nakikipag-ugnayan na, Igan, sa National Telecommunications Commission. In fact, makikipagdagdaan kami ng uh, kasunduan sapagkat siyempre napakalimitado po ang pwedeng kakayanan ng Commission on Elections.
Okay.
Kakailangan na natin ng ibang ahensya ng pamahalaan sapagkat talagang dapat labanan natin to yung mga text blasting na yan sapagkat pwedeng palabasin ng isang kandidato nagpapadala ng isang text message kahit hindi naman talaga siya.
As of now, nasa anong porsyento na po tayo ng kahandaan, Chairman?
Mga ninety percent po, Igan, ongoing po yung printing ng balota natin. Sa susunod na buwan po, sa unang uh, linggo ng Pebrero ay magsisimula na tayo sa ating pong training ng mga guro uh, na maglilingkod sa araw ng eleksyon. Kasama na rin po yung P N P personnel na contingency kung sakasakali na hindi makapaglingkod yung mga guro na na-train natin sa araw ng halalan.
Ito bang mga kandidato na may malalaking billboard, mga uh, madalas na radio at T V ads, hindi pa natin makakasuhan ng early campaigning?
Wala po kasi, Igan, premature campaigning sa kasalukuyan. Magsisimula pa lamang ang uh, pagiging kandidato nila sa February eleven sa national positions at March twenty-eight sa local positions. So therefore, technically sila ay aspirants pa lang at hindi kandidato kahit pa nga, Igan, nagsimula na yung tinatawag na election period.
Pero parang unfair sa mga walang pera. Hindi ba pwedeng pag-file ng C O C, Chairman, eh, pagbawal na agad sila bilang kandidato na sila? Nandun na yung intensyon eh.
Ako, Igan, yun po ang kagustuhan ko talaga. Talaga pong napaka-unfair sapagkat ang purpose naman talaga dapat ay equal, equal opportunity for all.
Opo.
Kaya lamang, yan po yung batas natin. Kinakailangan tumalima tayong lahat at kinakailangan magsusog ng pagbabago sa batas at uh, ang COMELEC ay tagapagpatupad lamang ng mga umiiral ng ating batas sa halalan.
So itong mga radio at T V ads sila, Hindi maituturing na kasama sa ina-allowed po ng batas na bilang lang ng kanilang dapat eh, ipalabas.
Tama po, Igan. At syempre yung kanilang gastos din o ginastos mula October, November, December, January hanggang February ten, hindi pa kinakailangang i-report sa Comelec dahil sa panahong iyan, hindi pa po sila kandidato.
Okay, may mga pumupunta po sa Supreme Court na umaapila doon sa mga idineklara niyong nuisance candidate. Anong reaksyon dito, Chairman? Hintayin niyo na lang ba na patawag ng uh, Supreme Court yung ating mga kinatawan sa commission?
Siyempre po, Igan, at uh, kinikilala natin yung karapatang yan ng mga natalo o hindi po pinalad sa ating po mga desisyon. Subalit hindi po pwede huminto ang Comelec sa paghahanda natin kahit yung pag-iimprenta ng balota, kung kaya naman tayo maghihintay kung ano man po yung development sa bagay na yan. As of nung Friday naman po, Igan, wala pa tayong natatanggap na kahit na anong uh, aksyon o restraining order mula sa Korte Suprema.
Opo.
Kaya po tuloy-tuloy yung ating pong lahat na ginagawa.
So yung imprenta po ng balota, pag meron pong hindi nakasama, hindi na po pwedeng maibalik doon?
Hindi ko muna sasagutin, Igan, yung katanungan yan kasi ayaw ko pong mag-put ng pressure sa ating ka-, Korte Suprema. Baka sabihin kasi yung pananalita ko ay magamit.
Ah, okay.
Uh, basta po ang importante, kung uh, hindi nire-respeto po natin yung exercise ng jurisdiction ng Supreme Court at tatalima kami kung sakali man kung ano po ipag-uutos sa atin.
Paano maisisingit yun, <laughs> Chairman? Kung gawa na yung balota?
Uh, alam niyo po madami, there are so many ways naman of skinning a cat, ika nga.
Ah, okay.
And uh, therefore, ang importante lang ngayon, nasa Bangsamoro ballots pa tayo at uh, ang ginagawa po ng Comelec, kung ano mas malayo na lugar, yan po yung mga lugar na inuuna natin sa pag-iimprenta ng balota.
Aha. Okay. Maraming salamat, Comelec Chairman George Garcia. Ingat po kayo, Chairman.
Maraming salamat po, Igan. Mabuhay po.
Maagang nagsidatingan sa Quirino Grandstand sa Maynila ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na lalahok po sa National Peace Rally ngayong araw. May panawagan naman ng Comelec sa mga makikibahaging election aspirants sa aktibidad. Narito unang balita ni Bea Pinlac.
Iba-ibang pinanggalingan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na nagpalipas ng gabi rito sa Quirino Grandstand sa Maynila para makiisa sa National Rally for Peace ngayong araw. Ang bitbit nilang panawagan, kapayapaan sa bansa. Para makapag-ipon ng lakas, kanya-kanya sila ng diskarte para makatulog ng maayos. Ang ilan, nagtayo ng mga tent at nagdala ng mga upuan. Ang iba naman, naglatag ng mahihigaan.
Basta ang sa amin, unahin yung bansa natin. Ang dami na naghihirap eh. Lalo-lalo na, laki ng problema ng bansa natin. Alam ninyo yan.
Upang ma- maiparating sa ating mga mambabatas na tayo ay magkaisa na lamang para sa kapapanatili ng kapayapaan sa ating bansa.
Sa isang pahayag, sinabi ng Iglesia ni Cristo na suportado nila ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi sang-ayon sa pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Mas marami pa raw issue na dapat pagtuunan ng pansin na anilay hindi mareresolba ng hidwaan.
Maraming dapat asikasuhin po. Uh, marami, napakaraming problema nga naman ng Pilipinas po. So dapat yun ang po muna ang unahin natin.
Alas kwatro pa ng hapon mamaya magsisimula ang programa at inaasahang matatapos alas sais ng gabi. Bukod sa Quirino Grandstand, isasagawa rin ang peace rally sa labindalawa pang lugar sa iba't ibang rehiyon. Humigit kumulang isang milyon ang inaasahang dadalo. Ilang kalsada sa Maynila at Pasay ang isinara muna ng M M D A simula alas kwatro ng madaling araw kanina, kaya asahan ang mabigat na daloy ng trapiko sa lugar hanggang mamayang gabi. Nakabantay naman ang pulisya at tauhan ng M M D A para tiyaking ligtas at maayos ang pagtitipon. Ayon sa tagapagsalita ng I N C na si Edwel Zabala, lahat ay maaaring dumalo sa peace rally. Panawagan naman ng Commission on Elections sa mga aspirants sa eleksyon twenty twenty-five, huwag haluan ng politika ang rally.
Muli giniit ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkamit ng kapayapaan sa South China Sea batay sa rules-based international order. Sinabi ng Pangulo sa pulong sa Malacañang kasama ang mga kinatawan ng iba't ibang bansa. May unang balita si Darling Kai.
You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to depart immediately and notify us of your intentions. Over.
Tagpo ito ng i-radio challenge ng B R P Teresa Magbanua na isa sa pinakamalaking vessel ng Philippine Coast Guard, ang monster ship ng China Coast Guard na Vessel five nine zero one. Ayon sa P C G, ipinadala ng China ang monster ship matapos maitaboy ng ating mga barko ang isa pang barko ng C C G na Vessel three three zero four na January four pa nagsimulang lumapit sa Zambales. Nasa ninety-seven nautical miles mula sa baybayin ng Zambales ang monster ship nang habulin ito ng B R P Teresa Magbanua at pigilang makalapit pa. Lumalabas daw sa pag-aaral ng P C G sa satellite imagery at grid coordinates na layunin daw ng China Coast Guard na maging normal ang ganitong klase ng deployment sa itinuturing nilang fourth dash line sa ten dash line na basihan ng pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Ang fourth dash line ng China nasa sixty to eighty nautical miles mula Luzon. Kaya mahalaga raw na isiwalat ng P C G ang paglabag na ito ng China sa ating teritoryo para raw hindi maging normal ang kanilang iligal na paglalayag at pambubuli. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News sa makuna ng reaksyon ng Chinese Embassy. Bago ibinunyag ng P C G ang nangyari, muling iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagkamit ng kapayapaan batay sa rules-based international order.
Sinabi niya yan sa harap ng mga kinatawan ng iba't ibang bansa, mga miyembro ng gabinete at iba pang opisyal ng gobyerno sa Vin d'Honneur o tradisyonal na salo-salo sa Malacañang tuwing bagong taon at araw ng kalayaan. Kabilang sa mga dumalo, si Chinese Ambassador Huang Xilian.
Our foreign policy has always been to encourage peace and to foster cooperation, whilst also ensuring that international law is faithfully complied with and permeates all facets of relations amongst nations. For it is only through a rules-based international order that peace and development can be achieved.
Ang kinatawan ng Santo Papa sa Pilipinas at din ng Diplomatic Corps na si Archbishop Charles Brown nanawagan din ng patuloy na pagsusulong sa kapayapaan.
The antidote to this state of, of affairs is not easy, but it certainly involves on the part of all of us a recommitment to truthfulness, balance, and fairness in our statements, and to listening respectfully to the perspectives of people with whom we disagree.
Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Sinampahan ng reklamo si Olympic bronze medalist Eumir Marcial ng kanyang asawang si Princess Galarpe Marcial. Paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act o V A W C I at concubinage ang inihaing reklamo ni Princess sa Pasay Prosecutor's Office. Sa Facebook post si Princess itong January ten, ikinuwento niya na may iba umanong karelasyon si Eumir at siya raw mismo nakahuli sa kanila sa isang condominium unit sa Pasay. Ipinaresto raw ni Princess noon si Eumir at ang umano'y karelasyon niya, pero nagdesisyon siya kalaunan na patawarin ang mister. Pero imbes daw na magbago, minanipula pa umano siya ni Eumir. Kwento pa ni Princess, kinuha umano ni Eumir ang lahat ng ipon nila sa bangko para magpagawa ng bahay para sa kanyang karelasyon. Itinanggi naman ng Pinoy Olympic boxer ang mga alegasyon ng kanyang misis at iginiit na kaibigan lang niya ang sinasabing babae. Sabi pa ni Eumir, misis niya ang nananakit. Si Princess din daw ang may hawak na kanilang joint accounts, pati mga titulo ng bahay at iba pang ari-arian.
Walang nangyayari na pagtataksil. Yung babae na nakita nila sa video, ah, ah, kaibigan ko yun. Pinile niya kami ng concubinage, di iatras niya na. Kasi alam niya eh, na hindi totoo. Nandun, nandun sa affidavit of desistance niya eh. Hindi totoo yung ano, gusto inurong niya yung kaso. Kaso, na-inquest na kami, kaya nagstay ako sa sa police station for for four days. Lalong kong naisip na ah, yung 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 asawa ko na hindi na kami okay dahil doon ko naramdaman na hindi na pagmamahal yung yung gusto niya lang sa akin.
Um, pananakit niya na tinatanong niyo kung ilang beses, hindi ko na po mabilang. Grabe na po yung pambabastos, pagsisinungaling, manipula, lahat po. Serve ko po yung justice eh. Hindi po siya magiging Eumir Marcial ngayon kung hindi po kami magkasama at hindi kami nagtulungan mag-asawa. Kaya nga kami hanggang ngayon walang anak eh.
Target ng pamahalaan na matapos ang kalahati ng route nationalization o yung pagsasaayos ng ruta ng mga pampublikong transportasyon sa bansa ngayong taon. Ayon sa ilang transport group, malabo raw itong maabot. May unang balita si Nico Waje.
Mula nang simula ng route rationalization o pagsasaayos ng ruta ng mga pampublikong transportasyon sa bansa noong twenty twenty-four, nasa fifteen percent pa lang ang natatapos ayon sa Department of Transportation. Target ng D O T R na makumpleto ito sa twenty twenty-six.
Ang target natin, fifty percent end of this, uh, twenty twenty-five, pagdating ng twenty-six, another fifty percent. So we hope to achieve hundred percent by December next year.
Gaya kasi ng consolidation ng prangkisa para gawing moderno ang mga pampublikong transportasyon, may proseso ang route rationalization.
We have to finish first the route rationalization, and then after that, doon na magkakaroon ng obligasyon yung ating mga kooperatiba na magpalit ng sasakyan, assuming we end the route rationalization by end of twenty-six, hopefully end of twenty-nine, eh lahat to ay magiging modern na po, hindi lamang yung sasakyan, ngunit po yung mga ruta.
Pero paglilinaw ng D O T R, ang mga nauna nang kumuha ng modernized jeepney na pasok sa pamantayan ng D O T R, hindi na obligadong palitan ng mas bago ang kanilang mga unit. Pero ayon sa ilang transport group, malabong makumpleto ang route rationalization sa twenty twenty-six.
Palagi natin thirteen percent na yung nabuo. Sa eight years na yun, yung pa kayang ilang taon na lang. Kaya yung sinasabi nila yung ganyang taon na matatapos yung, yung route rationalization nila, malabo yan, sir.
Bagaman sinabi ng D O T R na uunahin muna ang mga ruta bago ang pag-modernize ng mga jeepney, hindi raw sasapat ang makukuhang modernized jeepney ng gobyerno sa rami ng ruta sakaling matapos na.
Nagkakaroon na, sir, ng, uh, transport crisis ng hindi nila binabalita. What if pa kaya na kunin nila, alisin nila yung mga non-consolidated na biyahe? E di mas lalong, uh, naipit na yung D O T R, saan sila kukuha ng mga unit.
Wala naman daw problema sa pag-modernize. Ang ayaw raw nila ay ang consolidation. Ang gusto raw nila ay payagan ng mga Pinoy-made na makabagong jeep na di hamak na mas mura. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Simula sa January twenty, patutupad ang maximum suggested retail price sa imported na bigas na fifty-eight pesos kada kilo. Sa ilang pamilya sa Metro Manila naman, may pagbaba sa presyo ng ilang klase ng bigas. Live mula sa Pasig, may unang balita si E J Gomez. E J.
Igan, ngayong bago nga ang taon, may pagbabago rin sa presyo ng bigas sa ilang pamilihan. Dito sa Pasig Mega Market, ayon sa ilang rice vendor, bahagyang bumaba ang kanilang presyuhan. Gayunpaman, ang demand o bentahan ay medyo matumal pa rin daw sa ngayon.
Mahigit dalawang dekada nang nagtitinda ng bigas si Nanay Belen. Sanay na raw siya sa pabago-bagong presyo ng kanyang mga paninda. Ngayong twenty twenty-five, naitala raw ang pagbaba sa presyo ng ilang klase ng bigas sa Pasig Mega Market. Nag-anihan din daw kasi kaya marami ang supply.
Makikita naman natin sa mga tag price na dati almost walang mga forty, forty-five, forty-six, talaga nung matataas. So ngayon meron na. Ayun, bumaba rin naman. Pati mga, mga five percent natin ano, bumaba naman siya.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, ang kada kilo ng bigas sa ilang pamilihan sa Metro Manila naglalaro sa forty pesos hanggang sixty-four pesos depende sa klase. Dito sa Pasig Mega Market, ang well-milled na local rice pwedeng mabili sa forty-five pesos kada kilo na nooy nasa forty-eight pesos. Ang maalsa nasa forty-eight pesos mula sa dating fifty pesos. Habang ang premium nasa forty-six pesos hanggang sixty-four pesos ang kada kilo na dating nasa fifty-two hanggang sixty-five pesos. Ang imported rice naman ibinebenta sa halagang fifty-four pesos hanggang fifty-six pesos kada kilo. Sa darating na January twenty, ipatutupad ng pamahalaan ang fifty-eight pesos kada kilo ng Maximum Suggested Retail Price o M S R P sa imported na bigas. Ayon sa D A, layo ng M S R P na mabalanse ang presyo ng imported na bigas sa merkado at masigurong ito ay patas para sa mga magsasaka at rice industry at abot kaya ng mga mamimili. May pakiusap lang daw ang mga rice vendor tungkol sa M S R P.
Kakayanin naman yun kung talagang mababa ang kuha namin. So kailangan hindi talaga sa amin magsisimula. Kailangan kung saan pa yung mga supplier, mababa na talaga makukuha namin para maibigay din namin ng mas mababa ang paninda.
Igan, yung nabanggit ni Nanay Belen, no, na bigas na nabebenta niya sa forty pesos kada kilo ay bigas daw na galing dun sa mga lugar na naapektuhan ng uh, bagyo. Kaya rin yung kanilang mga supplier ay medyo nagbaba sa kanilang presyo ng kaunti, no. Ganun pa man yung quality ay okay pa rin naman daw at uh, may marami pa rin or may mangilan-ngilan pa rin talaga ang bumibili raw, lalo na yung mga naghahanap nga ng murang bigas. At yan ang unang balita mula rito sa Pasig City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika, another year, another adventure para sa Dantes Squad. Sa Instagram, shinare ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang ilang snap sa kanilang Dubai trip. Looking chic and stylish ang Dantes Squad sa kanilang matchy-matchy safari O O T Ds. May caption pa yan na making memories that will last a lifetime with my favorite people.
Ganda.
Kung desert ang trip ng mga Dantes, Winter Wonderland naman ang kay Running Man Philippine star Glaiza De Castro. Enjoy ang aktres habang ini-explore ang hometown ng kanyang hubby na si David Rainey sa Northern Ireland. Doon din nag-celebrate si Glaiza ng holiday season.
Wow. Parang ang lamig nga, actually.
Nice photos.
Love it.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.